Good morning po sa ating lahat, mga idol. Welcome back to my channel. Pasensya na kayo, mga idol. Tagal natin walang upload. Ilang araw na tayong walang upload gawa ng nagkaroon tayo ng sakit. Tinamaan tayo ng matinding sipon. Grabe. Kaya di tayo makapag-adventure. Sobrang ano kasi, sobrang lamig at saka maulan dito sa Borongan nung mga nakaraang araw. Kaya bumigay yung katawan natin. Panay basa kasi tayo habang naglalambat kami ng anak ko. Bali ngayon magta-try tayo kung makasisid tayo. Kasi kahapon nagtry ako mamana, kaso agad ako umuwi, di ako makasisid kahit isang metro man lang. So ngayon subukan natin ulit kung ano na, naiba na yung kondisyon natin. Diskarte tayo ng pang-ulam. Sana makahuli tayo. Makasisid na tayo. Maganda sana yung panahon. Pansamantalang kumalma yung hangin amihan. Kaso nga lang, wrong timing, nagkaroon tayo ng sakit. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana makadilensya tayo. Let's go.
Hindi pa rin tayo makasisid, mga idol. Sumasakit pa rin talaga yung ano natin, ulo. Dito lang tayo sa mababaw. Mana tayo ng labayita, makapang-ulam man lang tayo. Salamat, kana tayo ng trigger fish. Pakol. Grabe, tayo makasisid. Puro drop shot lang yung pagpana natin. Malayo pa nga, pinapana ko na. Salamat, makapangulam na tayo. Thank you, Lord. Kapana tayo ng ilak. Salamat, napakaamo. Dito lang tayo sa napakamababaw.
Thank you, Lord. Salamat. Another ilak, mga idol. Thank you, Lord. Another ilak. Sa may biak na bato. Salamat. Thank you, Lord. Another ilak. Salamat.
Thank you, Lord. Another ilak. Thank you, Lord. Salamat. Another ilak na headshot natin. Salamat. Another ilak mga idol. Hindi natin ako nag-video, bigla itong sumulpot. Pinahabulan ko na lang. So, ayun. Salamat. Nahuli pa rin natin. Nakabunot sa kanina. Butit na stone shot natin. Thank you, Lord. Para tayo na panasay ula bahita.
Yun, salamat. Another labahita. Ito yung masarap na labahita. Idol, akyat na tayo. Yan. Tama na? Salamat, nakahuli tayo ng mga ilak. Dito sa may mababaw na parte.
Huli natin. Tantabay lang tayo mga idol sa bahay. Kiluin natin. May naglalambat yung mga ano natin, mga katropa natin mangingisda. Lawan niyo kitong. Na. Ah. Yun oh. <laughs> Dami na nilang huli. Triplay. Triplay yung ano lambat nila. Ayan. Huli nila oh. Danggit. Daming danggit. Mga idol oh. Isang area ni Daryl. Talaga, ang swerte. Si Daryl yung ano nang nakasama natin sa pamana sa gabi, yung bayaw ni Otol. Ang dami mga kubala, no? Isang area lang niya, oh. Ang dami. Dito niya ano, tatanggalan. Tanggalin niya dito. Ayan pa yung iba niya, oh. Yung unang area niya kanina. Dami. Labahita, ano? Mga danggit at saka kubalan. Masarap na pang paksiw. <clears throat> Natin ilagay para hindi mainitan. Di oh. Sira-sira na daw yung lambat niya. Maraming nakakawala. Pero sulit. Daming dami oh. Tulungan natin magtanggal.
Kanina pa tiya dida? Nakadali na hiya?
Dai ta kakadali di mga langog. Dami, oh.
Ha? Tapos na kami magtanggal. Sabay na kami uuwi ni Idol Daryl. Sakay tayo sa kanyang bangka. Dami, ah. Ito yung masarap na pangpaksiw kahit na hindi ito lumalaki, itong mga ganitong isda. Pati itong danggit, hindi ito lumalaki. Ito yung danggit na hindi lumalaki. Tawag namin dito kitong. Jackpotan. Sabay tayo uwi sa kanya. Ito naman yung mga nahuli natin. Ka-jackpot tayo ng mga ilak. Salamat kahit na hindi tayo nakakasisid. Naswertehan tayo dyan sa may mababaw. Pero kadalasan talaga pag ganitong maalon, nasa mababaw itong mga ganitong klaseng isda. Mga ilak. Nasa may inaalonan. Kakapangbenta tayo, mga idol. Eh, pang-ulam tayo, libre. Let's go, mga idol.
A few moments later.
Ay, mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat. Nakahuli tayo ng mga ilak. Buti at nakatagpo tayo ng ilak dyan sa may mababaw na parte, sa may gilid ng inaalonan. Pero kadalasan talaga, mga ganitong isda, mga idol, lalo na pag ganitong amihan, yung maalon, kadalasan nakikita natin talaga ito sa may mababaw na parte, sa may inaalunan. Kahit sa pamamana sa gabi, madalas natin ito ma-encounter sa may mababaw na part. Buti na lang at nakachamba tayo. Nakakahuli din tayo kahit na hirap tayo makasisid. Hirapan tayo sa kahit sa mahigit isang dipa, sa isang dipa. <laughs> Grabe. Pinipilit na lang natin. Yun, 1 kilo. Yung isang ilak natin. Pagsama-samahin natin itong mga pambenta natin. Salamat. Higit sa pang-ulam yung ibinigay sa atin. Pang-ulam lang yung target natin. Gawa ng napansin ko na hindi pa talaga tayo makasisid. Buti na lang at yan, nabiyayaan tayo. Gawin natin 3 kilo. Yan, 3 kilo yung pambenta natin. Ito naman yung pang-ulam natin. Giveaway natin to sa 3 kilo. Ayan. Giveaway. Ayos at <sighs> may 600 pesos tayo, mga idol. Ito yung unang kita natin sa taong 2025. Ito yung pangatlong araw ng bagong taon. <laughs> Ika-3, petsa 3 ng January. Tagal natin natambay, mga idol, dahil sa sakit na na-encounter natin. Di kasi tayo makapaghanap buhay.
Yan. Mahigit isang kilo. 1 kilo and 650 grams. Ayos na. Napakalaking blessing na to mga idol. Salamat sa ating mahal na Panginoon at may pambigas na tayo tapos marami pa tayong pangulam. So ayan mga idol, bali may ano tayo, may pangpaksiw. Ito papaksiw natin na may gata. Tapos ito naman yung ano natin pangtula, yung ilak natin, isabaw natin. Bali ito yung parang ano natin. Panghalo, dahon ng malunggay.
Malapit na. Hintayin lang natin maluto yung gulay. Tapos okay na yan. Susunod na natin yung ating paksiw. Ayan, mga idol, luto na. Ready to serve na, mga idol. Salamat, nakahuli din tayo ng pang-ulam. Yung trigger fish natin, binalatan. Masarap to, ginataan. Mga primerang klaseng labahita. Damihan natin ng lasuna para mabango. Maya na natin lagyan ng gata. Yan muna natin ipaksiw. Siyempre, suka ng niyog gagamitin natin. Ipaksiw muna natin yan. Ayun. Ang bango. Lagyan na natin yung ano, gata. Ang bango. Matag kilo lang akin is time dadakban kuan pot. <laughs> Ginatag kilo ito sa nga kinis. Mag-ano, lalagay ng alimango trap si Daryl, yung nanghuli kanina ng ano, ng danggit at saka tubalan. Dami niya kasi pangpain. Humiram siya ng ano natin, trap. Datag daw niya. Yun, napakasarap nito, mga idol, oh. Amoy pa lang, ulam na. Pakabango.
Bulaga. <laughs> Yan na. Pwede na yan mga idol. Hindi natin paanan yung sabaw kasi paborito ng mga bata na isabaw din yung <laughs> ano, isahog sa kanin. Kaya pwede na yan. Kain na tayo.
A few moments later.
Ako pa.
So ayun mga idol, ito na, luto na yung ano, isda natin na ulam. Tapos na rin tayo magpasalamat kay Lord sa mga blessing na natanggap natin. Yan. Samahan nyo kami mga idol sa simpleng kainan. Salamat at nakaulam na rin tayo ng isda. Ano tayo mga bebe?
Jadi.
Hinatokan? Ito yung paborito.
Sabaw.
Yung ginataan, yung isasabaw <laughs> daw niya. Kaya di natin ano, pinahibasan yung ating ginataan kasi paborito nila isahog sa kanin yan.
Tahi ako pa
Ikaw pa, bebe. Ano tayo mo, bebe?
Ihatukan.
Hinatukan. Oh, dito talaga ni bebe to. Yun.
Masarap.
Rasa.
Marasa. Masarap daw.
Masarap.
Sige kuya, yung kuan.
Rasa kuya. Tinatukan.
Ito yung sabaw natin ah.
Masarap.
Kutsara ko na be.
Ako ka.
Rasa.
Ate mo isda be.
Tahi na.
Oh, oh yada na. Oh, ang sabaw.
Etak isda.
Yan. <laughs> Paborito talaga ni Bibi yung sabaw.
Tinula.
Sarap?
Opo.
Yun, opo, masarap.
Etak isda.
Eh, mate be? Isda.
Isda taak.
Pagkulinin, bertangan be. Bawin ka mga ano.
Ito.
O, di na lang be.
Isda.
Separate na lang ito yung kan bawin ka mga ano matuno.
Isda taak. Isda taak. Isda taak. Isda.
Isda.
Isda
Sausawan.
Ano ang kanala bibi ni nanay, ha?
taak. Da tak.
Talingon na la, bibi.
Da tak.
Talingandan ka ni nanay.
Da tak. Isda tak.
Kakain na niya.
May latin to.
Okay.
Ah, bye-bye.
Marasaan ko.
Yung sa atin, sabaw ng tinula.
Tatay. Kita tinto ma.
Sige, puro ko na, bibi.
Tatay pika.
Yun.
Puro ko na.
Ate ko abot na.
Yung ulo, yung ulo. Yung ulo yung sa atin, yung ulo.
Isda tak tatay.
O, yadi na, yadi na.
Opo. Kanan isda ni Bibi.
Wow.
Isda.
Yun.
Utan na eh. Tapa ya.
Talaga naman. Yan ang lagayan ng ano. Lagayan ng isda natin para di tinik.
Ilak. Sarap to na pang sabaw.
Taya dina, tatay. Taya dina.
Tatay, camera, camera.
Daw. <laughs> Talaga.
Guys, kaon.
Guys, kain daw.
Darasat na po.
Ilang araw tayong di nakatikim ng sariwang isda. Tinamaan kasi tayo ng sipon.
Taya dina.
Sige lang, sige lang. Kaon.
Sarap. Siyempre ito.
Ande.
Tikman din natin itong ano natin, oh. Yung ginataan. Hello, bebe. Kaon. <laughs> Dito yung pamangkin ko.
Kan kan den he. Ma den.
Hello, bebe. Kanon ka na lang ni Papa. Oh, kain ka, be, ha?
Nangitan na dyan yung tatay.
Pangitan tala ikaw, kay bahin ka maano matunot.
Ako.
Baka maano ng tinik.
Dili ungit ako ya.
Opo. Hungit ka la, ha? Naraman daw.
Kaya ko na sabaw na natukan.
Ta ta
Ini na makuha.
Oh, isda. Fish. Oh, mahilig to sa fish.
ta.
Dako. Ba?
Oo.
Yung malaki daw. <laughs> Yung malaki daw yung sa kanya, yung malaki. Yan. Mahilig siya kumain dito.
Daya dina, tatay.
Lalo na pag yung ulam, ano, isda o kaya alimango.
Daya dina, tatay.
Oh, si Bibi din, oh. Yun, oh. <laughs> Ikaw, be. Ka naman.
Sabaw.
Okay.
Tonton.
Ito yung bunso ni Otol.
Kaya da, inuhin.
Video natin ngayon.
Daya di pa, binjohe.
Ha, bebe? Okay. <laughs> Naman daw.
Tay.
Ha?
Tay tatay, kaya kita tatay.
Oh, yeah. Be.
Pagka, pagka didi.
Ginataan, oh, be. Fish.
Dadi. Kung sugar ito yung lipid.
Jadi sabaw.
Sarap ng ano, ginataan.
Masalah tidak tak
Dan mako ang gagang isda.
Nanunuot yung ano, yung sarap.
dami aga
Ayaw kahit sugar, bibi. Yeah.
bukain.
Oh.
Grabe.
Ubos da
Yung bata.
Ini na may dato no, may dato.
ubos.
Abe.
Ini.
Wala na katulo.